Ang dami. This one is pretty. Good. I like this one. I'm going to say this for a yeah. <laughs> <Yay>. <laughs> There's a lot of boxes in there. <laughs> you think they still have a latch. This is cool. yeah they're a gift here <laughs> i do that so i'm wondering if they're looking at me and then i go inside because they know me yeah, yeah i think it's all women's so yeah. yeah oh here hmm?

A video this? Yeah. Why? Send it. So they can see it. They will choose. Oh, this one's good. Mhm. Mm t-shirts. karabi ang dami hindi kasi niya alam na may vlog ako, hindi ko pinapaalam Oh man. Mga hantawil oh, dami. Oh my gosh, andami. Mag-live kayo ako. Ang Dami daming damit dito. Hindi pa dumating yung kuan, yung itim. Pero pag dumating yun, thank you very much ka. Nating, Yan. Magla-live ako, okay? Hmm. 14, Casper. t-shirts. Double hands. Large pa naman siya. Mm. Ay, ito Ah, oh. uh, ang ganda. Pagpipilian natin. Actually, ayan o. Oh. Maraming medyas eh. Magagandang mga medyas dito. Sa America Che, oh, na pa bade mga pares. Hmm. Oh, ayan. So, ayan lang, hindi ko lang siya talaga siya kanang habaan, pero magsiyo sa live kay magla-live ako, okay? Naggan ka yung fire ants. Oh, ay, makamatay. Uy, makamatay na siya ka ng hamigasa. Fire ants na. Baru kedak ukuan singan okay, kira ke luar tanah ni. Na untak daghan raba untak oh ni nak. It's it's sleeping in here. Untuk limpihan. Oh, it's inside. Ada mangsa patos, bagai nisupa untak ni. hindi ni pwede makaanha sa tao kay mamatay ang tao ani kung naay allergy sa fire ants hmm, makamatay man eh Got it! Oh my goodness, there's a lot. Why did you live in there? Mm. Sana wala 'di ra. Aba yo. Lo, naaddu sya sa kung kamo ta. Sya sa kalbaan ka. Di delikado manggoda sya maig so unoy. Namatay sapatos on nindoterba. Hmm. Hmm. Hmm sis gino ah Dagan rabo unta nya amputno ko run Hmm Oh my gosh ang far ans Grabe ko dag Oh my gosh ka eh Hadlok ayo hadlok juga ni oh no puyo sila dira Hmm Nya na party Tu ya kasi na isang ting deriva. Eh. Sus, tong tua si Mahal. Super dami daw na nakuha namin. Oh. Ayan, no? <laughs> so, for Dami. Ito pa, oh, ang ganda. Germany daw to galing, eh. Germany. Oh. Show the bike. Okay. Oh, show the bike. The oh, okay, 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 I'll show the bike. And there is more clothes in here. So many clothes. Oh, my God. Ang dami pa. Ang bike po daw niya. Oh, ayan. Pakita daw talaga sa inyo. oy nakakuha kami ng bagong planggana na paliguan sa newborn. Ayan baka buntis ako so tingnan lang natin mga damit marami at saka ano to ay yan yun oh, libre ayan parang ganyan yan ba oh. tapos ano sa mga matatanda yan tapos ito nakuha ko Oy, Christiana I'm surprised for you look hala oh, kanindot ani ay ayan yung nakuha talaga natin sobrang dami kinuha na ni Mahal ayan pa pala o oh. ayan pa o oh. di oh, ba diba huy mga kapatid kung gusto nyo makatikim ng parcel ay palo so lang like and share sa YouTube natin si Ishan Mama kasi doon ako active no. Ayan. Thank you.